Hello, hello. Ito na, dumating na. Dumating na ang aming order. Ah, parehas kami ng aking anak. Ito, two piece chicken, may, may rice, may noodles, may butchi. Parehas kami ng anak ko. Pero yung asawa ko, hindi. Ano ang ano niya? Ah, meron siyang, ano ba ito? Let me see. Ayan, mayroon siyang shrimps. Pero yung inumin namin pare-parehas. <laughs> Matipid. <laughs> Matipid na kainan.
Sabi niya sa ang nagkukas agkuka ka kastoy ko orderin.
Oh, okay. Okay, bye-bye mga katigang. Na kainan na.
Pilipinas.
Kasi hindi pa kami kumain eh. Anong, anong oras na kasi day off kami. Eh, na, na, naalala lang namin, magdadrop by kami sa ano, sa bank kasi naglock yung ano, yung A T M ng asawa ko. Yung ano niya, A T M card niya. Nag, nagising kami, nag, nag, bumangon kami, alas tres na. <laughs> Sabi, sabi ko, ay may pupunta pala tayo. Sige, bilis kaming ano, nag, ano, nag, nagbihis. Ayan, pagkakagaling namin sa bank, saglit lang naman yon, i-unlock lang yon, titignan lang kung talagang ano yung mga transaction na ano, tatanungin lang, yun. Kaya pumun-, pumunta na kami rito. Kaya ngayon, gutom kami. Okay, okay, bye-bye.